Magkalapit lang ang mundo ng showbiz at politika sa Pilipinas. Kaya hindi na nakapagtataka pa kung ang mga artistang babae na ito ay karelasyon ngayon ay mga politiko. The Philippine Showbiz List presents mga artistang babae na may mga boyfriend na politiko. Yassi Pressman. Isang taon na ang relasyon ni Yassi kay Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte. Matagal-tagal lang nalilink at madalas makitang magkasama ang dalawa, pero hindi nila inaamin noon ang totoong estado ng kanilang relasyon. Hanggang noong February 8, 2024, nagbahagi si Yassi sa Instagram ng ilang larawan kabilang ang sa kanila ni Luigi. Makikita rito ay isang short video na nag-kiss sila sa lips. Idineklara naman ni Luigi si Yassi na kanyang love of my life. Ganun pa man, hindi lahat ay pabor sa paraan ng pagpapakita nila ng pagmamahal sa isa't isa at makailang beses na gumawa ng ingay. Noong May 2024, ipinakilala ni Luigi si Yassi sa kanyang mga nasasakupan bilang mahal niya sa buhay at nasaksihan kung paano niya ito pinupog ng halik sa entablado na dahilan ng pagtanggap nila ng batikos. Mula sa intense na paghahalikan in public, naging sentro naman ngayon ng bashing si Luigi at Yassi matapos umalma ang ilang netizens na naghahanap sa gobernador nang magsimulang manalasa ang bagyong Kristine sa kanilang lalawigan. Kumalat ang balitang nasa Siargao Island umano ang magkasintahan na mabilis naman nilang pinabulaanan. Bianca Manalo. Pinatunayan ni Bianca na walang anumang kontrobersyang makakapagpabuwag sa kanila ng politician-businessman na si Sherwin Win Gatchalian. Nariyan din ang buong tiwala ni Senator Win sa nobya at bukas sa pagsasabing, "Bianca and I share the same values and principles in life. No fake news will divide us." Matatandaan sa pagsisimula ng kanilang relasyon ay naging tahimik sina Win at Bianca hanggang sa ipagsigawan nila ito noong November 2019 nang ipagdiwang nila ang kanilang unang anibersaryo at napanatili ang katatagan nito hanggang ngayon. Ayon kay Bianca na makipagrelasyon siya kay Win, natutunan niyang respetuhin at unawain ang abala niyang karera na umaabot hanggang sa madaling araw. Sa tanong tungkol sa sekreto ng kanilang long-standing romance, sinabi ni Bianca na hindi sila nagpipilit sa isa't isa at dinagdag na pareho silang old school type of lovers ni Win. Aiko Melendez. 7 taon na ang relasyon ni Aiko kay Zambales 1st District Representative Jefferson J. Khonghun. Ilang beses na napabalitang nagkakalabuan ang dalawa in the past, pero nanatiling chismis ang mga ito dahil going strong ang relasyon nila. At ang pinaka-importante ay malapit ang mga anak ni Aiko na sina Andre at Martina kay Jay. Ang kanilang love story ay nagsimula sa Instagram at 2018 ang unang kumpirmahin ni Aiko na boyfriend niya si Jay. Bagamat nasa long-distance relationship, hindi ito alintana ng magkasintahan, patunay riyan ang tagal nito.
Nagkakasundo din sila lalo na't pareho nilang tinatahak ang politika. Si Aiko ay nag-file ng kanyang re-election bilang councilor ng 5th District ng Quezon City para sa 2025 election. Ayon kay Aiko, isa sa nagpatatag ng kanilang relasyon ay ang tiwala nila sa isa't isa. Sinabi naman ni Jay na marami na rin silang pinagdaanan ni Aiko pero lahat daw ng mga pagsubok na ibinigay sa kanila ay napagtagumpayan nila. Kung dati may mga selosan pa pero ngayon ay wala na. Bukas din ang dalawa sa pagsasabing na pag-uusapan na rin ang pagpapakasal lalo na't hindi na sila bumabata. Sue Ramirez. Mahigit 5 taon na ang relasyon ni Sue sa actor-turned-politician na si Javi Benitez. Mula nang magtambal sila sa action-packed movie na Kid Alpha 1 noong 2019. Parehong Ilonggo at taga Negros Occidental ang dalawa. Sa Victorias ang bayan ni Javi, habang sa Sipalay, sa kabilang dulo ng probinsya ang bayan naman ni Sue, kaya madali sila nakakapagpalagay ang loob. Si Javi ang kasalukuyang alkalde ng Victorias City at tumatakbo bilang kongresista ng 3rd District ng Negros Occidental para sa 2025 election. Magkaiba man ang pinasok nilang larangan ni Sue, naroon ang pagpapakita nila ng suporta sa isa't isa at mag-grow as individuals. Patunay riyan ang matatag nilang LDR relationship sa kabila ng hindi matapos-tapos na rumored breakup nila. Cristine Reyes. Mahigit isang taon nang mula nang isapubliko ni Cristine ang relasyon nila ni Marco Gumabao na sinasabi niyang definitely not tropa anymore. Ang dalawa ay unang nagkatrabaho sa teleserye na Tubig at Langis noong 2016. Magmula nga noon ay nabuo na ang kanilang pagkakaibigan na masasabi nga raw na good solid friendship sa lumipas na mga taon. Bagamat ang nabuo nilang pag-iibigan ay tunay na sorpresa sa karamihan, lalo na sa parte ni Cristine na 6 na taon ang agwat ng edad kay Marco at may isang anak sa dating asawa, nakakuha sila ng positibong komento at suporta. Katunayan, kahit sa maagang yugto pa lang ng kanilang relasyon, bukas sila sa pagsasabing na pag-uusapan na rin nila ang tungkol sa pagpapakasal. Sinabi ni Marco na naniniwala siya na ang relasyon nila ni Cristine ay para sa pangmatagalan at pinag-uusapan nila ang kanilang hinaharap na magkasama. Couple goals nga ang dalawa na maliban sa kanilang sweet moments sa social media ay nariyan ang suportahan sa karerang tinatahak ng bawat isa, lalo na ang pagsabak ni Marco sa politika. Noong nagdaang October 1 ay isa siya sa mga naghain ng kanyang Certificate of Candidacy para tumakbo bilang kongresista sa ika-4 na distrito ng Camarines Sur sa 2025 elections. All-out support nga si Cristine maliban sa pagsama sa nobyo sa umpisa ng political journey nito ay nag-enroll pa siya sa Crash Course for Public Service. Sa kanyang Instagram post ay binida niya ang larawan nila ni Marco hawak ang certificate na pagtatapos nila ng Public Service Motivation and Leadership Training sa University of the Philippines, Diliman. Ayon kay Cristine, nag-aral din siya hindi lang dahil gusto niya na sa tabi ni Marco sa bagong mundong papasukin nito, kundi gusto niya rin tulungan ang boyfriend at maging isang kamay na katuwang upang maglingkod na may layuning gawin itong tama.
Rhian Ramos. Magkaiba man ang ginagalawang mundo at karera, walang duda ang patuloy na pagyabong ng relasyon ni Rhian sa businessman at Tutok to Win Party List Representative na si Sam Verzosa Jr. Aminado ang celebrity couple na hindi rin perfect ang kanilang relationship pero palagi pa rin nilang pinipili ang isa't isa kapag may mga pagsubok silang pinagdaraanan. Nitong nagdaang July ay pinagdiwang nina Rhian at Sam ang kanilang third anniversary as a couple at sinisiguro raw nila na kahit pareho silang busy sa kanilang respective career ay naglalaan pa rin sila ng quality time para sa isa't isa. Patungkol naman sa pagpapakasal, bukas ang dalawa sa pagsasabing bagamat na pag-uusapan na nila ang tungkol sa hinaharap, hindi naman daw sila nagmamadali at may tamang panahon para rito. Isa nga sa pinagkakaabalahan nila ngayon ay ang kandidatura ni Sam bilang mayor ng Maynila sa 2025 elections. Kasabay nito ay ang pang-iintriga sa kanilang relasyon kung saan ay nariyan ang sinasabing ginagamit lamang daw ni Sam ang pangalan ng nobya para sa kanyang political career. Ngunit ang mga aligasyong ito ay mariing pinabulaanan ni Rhian. Anya, hindi kailanman pumasok sa isipan niya na ginagamit siya ni Sam dahil kung gagamitin man daw siya ng unang campaign pa lang dapat. Katunayan anya, bihira siyang maimbitahan sa mga event at siya mismo nag-o-offer na sumama. Katwiran naman ni Sam kaya raw niya hindi iniimbitahan si Rhian sa mga event ay dahil ayaw niyang iniisip ng mga tao na ginagamit niya ang aktres sa kanyang political career. Samantala, inamin naman ni Rhian na hindi raw siya pabor noong una na pasukin ni Sam ang masalimuot na mundo ng politika pero kalaunan ay natanggap din niya ito. AJ Raval. Ang mga puna at kontrobersyang patuloy na binabato sa pakikipagrelasyon ni AJ kay Aljur Abrenica ang siyang ginagamit naman niya bilang sandata sa pagpapanatiling matatag nito. Nagkamabutihan ang dalawa noong 2021 na magsimula ang shooting ng pinagsamahan nilang Viva Max movie na Nerissa at ng mga panahong yon ay kuya pa ang tawag ni AJ kay Aljur. Hanggang sa Valentine's Day noong nakaraang taon, sa pamamagitan ng magkahiwalay na Instagram post, tuloy na nilang isinapubliko ang kanilang relasyon. Tila hindi na nga matapos-tapos pa ang pang-iintriga sa kanila at isa nga sa kinakaharap ngayon ay pagpasok ni Aljur sa politika bilang konsehal sa Angeles City, Pampanga sa 2025 elections. May mga netizen na nagsabi na paano raw sasabihin magsisilbi si Aljur sa mga tao gayong iniwan nito ang sariling pamilya. Nagpapasalamat si Aljur sa girlfriend dahil sa pagtanggap nito sa kanya sa buhay nito. Hindi rin daw matatawaran ang unconditional love ni AJ sa kanya. At sa kumikwestiyon ng kanilang pag-iibigan, ayon kay AJ, tiwala siyang hindi siya kayang saktan at ipagpalit ni Aljur na nakikita at nararamdaman daw niyang mahal na mahal siya nito. Ruffa Gutierrez. Matagal nang nauugnay si Ruffa sa dating mayor ng Quezon City na si Herbert Bistek Bautista. Hanggang sa noong June 2024, sa kauna-unahang pagkakataon nang aminin ni Ruffa na totoo ang matagal ng espekulasyong mayroon silang espesyal na relasyon. Paliwanag ni Ruffa, hindi sa itinatago niyang espesyal na ugnayan nila ni Herbert. Gusto lang daw niya talagang maging pribado kung ano man ang mayroon sila, kung kaya't hindi niya maamin noon at hindi rin niya ma-post sa social media. Hindi man maibida ni Ruffa ang relasyon nila ni Herbert online, nakatitiyak daw siyang seryoso at totoo silang nagmamahalan.
Pag-amin niya, sa set ng The House Arrest of Us noong 2020, nagsimula silang makapagpalagayan ng loob ni Herbert. Agad daw ipinagtapat ni Ruffa sa kanyang mga anak ang tungkol sa nooy panliligaw ni Herbert at approve ang mga ito. Malaki din raw ang pasasalamat niya na nakilala niya si Herbert dahil ito ang nagtulak sa kanyang bumalik sa pag-aaral at makagraduate ng college sa edad na 47. Michelle Vito. Going stronger ang 4 na taong relasyon ni Michelle sa nobyong si Enzo Pineda. Sinubukan ng magkasintahan na panatilihing low-key ang kanilang relasyon sa gitna ng espekulasyon sa kanila mula nang magkatrabaho sila sa 2019 noontime drama na Nang Ngumiti ang Langit. Ganun pa man ay hindi na din nila napigilan pang ipaalam sa publiko ang nararamdaman nila para sa isa't isa at tuluyang kinumpirma ang kanilang relasyon noong August 2020. Sa tinakbo ng kanilang pag-iibigan ay hayagan ang pagpapakita nina Michelle at Enzo ng suporta at pagmamahal sa bawat isa. Kasabay nito ay napanatili din nila ang drama-free relationship. Masasabi nga raw nilang mga rason kung paano nila napanatiling matatag ang kanilang relasyon ay dahil sa naroon ang trust, loyalty, parehas sila ng mga hilig at communication. Kahit magkalayo daw sila sa isa't isa ay mayroon silang common interest para mas maging strong yung relationship. Casual din naman daw nilang napag-uusapan ang kasal pero ang focus daw muna nila ay ang kanilang karera. Isa nga sa pinagtutuunan nila ng pansin ngayon ay ang umpisa ng political journey ni Enzo. Noong unang araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy para sa 2025 midterm election, sinamahan ni Michelle ang nobyo kung saan ay tatakbo ito bilang konsehal ng District 5 ng Quezon City.